Nainis nga si Kawhi Leonard sa nangyari sa laban nila against sa Pistons, kaya naman ito ang kanyang ginawa. Well, nagtapat kasi ngayong araw, mga idol, ang Pistons pati na rin ang Clippers. One of the worst teams in the NBA, or actually the worst team in the NBA, pang number 30 ang Pistons sa buong liga. Samantalang ang Clippers, mga idol, one of the hottest team in the NBA. At parang nag-relax nga ang mga Clippers player, mga idol, dahil grabing start ang ginawa ng Pistons. Tinambakan agad itong Clippers ng 14. Kaya naman parang sinabi ni Kawhi Leonard sa kanyang performance na "No, no, no, you're not beating us. Walang upset na mangyayari ngayong araw." At ito nga ang kanyang ginawa. Biglang take over mode in the first quarter, mga idol. Matapos silang tambakan ng 14, abay pinwersa ang depensa, unstoppable and one play yan, and then sa next possession, abay kumuha nga ng 3-pointer dito, pasok yan. And then another possession, another made field goal kay Kawhi Leonard. Basic move lamang, basic mid-range shot. At ang pang 12 point nga ni Kawhi Leonard sa first quarter ay another mid-range shot. Pagdating naman sa second quarter, medyo umayos na ang Clippers at mukha ngang nabuhay, mga idol. Nakakuha ng energy sa naging first quarter performance neto ni Kawhi Leonard at tinawakan nila ang kalamangan. Hindi pa nga gumawa si Kawhi Leonard hanggang sa last 3 minutes ng labang ito. Pero mga idol, nung gumawa na nga siya, abay 9 straight points ang ginawa. Tumira ng 3-pointer sa unang play dito, mga idol, at parang nahawa na nga siya dito kay James Harden. Dribble move ni James Harden and then step back 3-pointer. Kaching nga yan. Abay inulit na naman ni Kawhi Leonard sa next possession, mga idol. Dribble move na naman na mala James Harden, step back once again. Pasok na naman yan for Kawhi. And in the second half, mga idol, abay hindi pa nga natapos itong si Leonard. Tinorch ang depensa, mga idol, another 3-pointer for him. Hirap na nga siyang bantayan. At dito naman, mga idol, ay sobrang casual ng 3-pointer ni Kawhi Leonard. Naglalakad na lang, mga idol, and then straight into a 3-pointer. Parang nasa practice lamang, hindi apektado ng depensa ng Detroit Pistons. At dito naman, mga idol, actually great defense mula nga sa Pistons team, pero much better offense para nga kay Kawhi Leonard. Straight into a fadeaway, mga idol, basic move. And then another fadeaway for Kawhi Leonard. Maganda na namang depensa ng Pistons pero better offense once again for Kawhi. At sa panghuling puntos niya dito, mga idol, ay tinapos niya na itong Detroit Pistons. A very comfortable win nga para nga sa team ng Los Angeles Clippers. Salamat nga sa biglaang takeover mode ni Kawhi Leonard at sa kanyang overall performance na may 33 points nga siya on a very efficient 70% sa field while shooting 75% naman sa mga 3-pointers. So nung makita nga ni Kawhi Leonard, mga idol, in the first quarter na ang Detroit Pistons, ang worst team in the NBA, ay umangat ng 14 points laban sa kanila, abay parang sinwitch on na ni Kawhi Leonard ang kanyang game mode. Tinapos niya sila, mga idol, at wala ngang nagawa sa kanyang depensa. Another victory para nga sa LA Clippers.